Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano magkagusto sa inyo ang iyong gusto o palalimin ang pagmamahalan nyo ng iyong nobyo o mas magustuhan ka niya, mas mahalin ka ng iyong nobyo o iyong asawa. Una ay kumuha ka lamang ng papel at pagkatapos ay isulat mo ang buo niyang pangalan. Kung hindi mo alam ang kanyang pangalan, ay kailangan ay mayroon kang litrato niya. Dapat ay mayroon kang litrato niya at bali, igaganto lang natin ito. Dapat ay irolyo natin ito papunta sa atin. Pagkatapos ay kumuha ka ng pulang ribbon. Dapat ay pula o kahit anong pulang tali. Maaari ka rin gumamit ng pulang goma o basta kahit anong pulang bagay na maaari mo natin gamitin upang maitali ito. Pagkatapos ay kumuha ka ng garapon at saka lagyan ito ng asukal. Kung mas gusto nyo ay gumamit kayo ng honey imbes na asukal, o kung gusto nyo naman ay maaari nyong gamitin ang dalawang bagay na ito. Ito ay tutulong upang patamisin ang tingin niya sa iyo at patamisin ang relasyon niyong dalawa. Pagkatapos ay ilagay mo ang nirolyo nating papel na naglalaman ng kanyang litrato o naglalaman ng kanyang pangalan. Dapat ay nakatayo ito. Pagkatapos ay maglagay ka ng cinnamon stick o kaya naman ay cinnamon powder. Kagaya nga ng palagi kong sinasabi, ang cinnamon ay isang mainam na gamit lalo na sa mga love spell. Diba? Basta may kinalaman sa pag-ibig, maaari natin iyang lagyan ng cinnamon upang mas gumanda o mas maging epektibo ang ating spell. Pagkatapos ay maglagay tayo ng mga petals ng bulaklak.
Ang aking gagamiting bulaklak ay hindi totoo dahil ipinapakita ko lamang naman sa inyo kung paano nga ba natin ito gagawin. Dapat ay 3 pirasong petals ng bulaklak ang inyong ilalagay. Isa, dalawa, at tatlo. Dapat ay itayo nyo muli ang yun natin. Pagkatapos niyan ay takpan nyo lamang ito. Takpan nyo lamang ito at lagyan nyo to ng asin sa itaas. Bakit asin? Para saan ang asin? Ang asin ay makakatulong upang maka-absorb ng enerhiya na magiging malaking tulong para sa ating spell. Pagkatapos nito ay ilagay nyo ito sa tabi ng iyong kama, habang ikay natutulog upang malapit ito sa iyong presensya. Maaari mo itong ilagay sa ilalim ng iyong kama kung ayaw mong may makakita nito. Ngayon, maaari namang may ibang makakita nito, ngunit hindi mo dapat sasabihin kung para saan ang garapong ito. Hindi mo rin dapat sabihin na ginawa mo ang spell na ito. Ilagay mo lamang ito malapit sa iyo, lalo na kapag tulog ka, dahil mas naglalabas tayo ang ating katawan ng enerhiya na maaaring ma-absorb ng ating spell na mas magiging malaking tulong sa ating spell upang gumana ito. Ngayon ay ang isang bagay lamang na dapat mong tandaan sa paggawa ng spell na ito ay hinding-hindi dapat mabuksan ang garapon na ito. Maaari rin kayong gumamit ng garapon na babasagin o kahit ano pang garapon na mayroon sa inyong bahay. Hindi mahalaga ang size nito o ang laki o ang sukat. Maaari nyo rin itong gawin kahit anong oras, kahit anong araw. Ngunit mas maganda kung sa kabilugan nito ng buwan gagawin at sa alas 12 ng madaling araw dahil mas malakas ang magiging epekto nito dahil sa mga oras na iyon ay malakas ang enerhiya at tamang-tama ang mga oras na ito sa paggawa ng ating mga spell. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa PhilippineOne. Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Ang garapon na pala na ito ay maaari niyong ibaon sa lupa sa tabi ng inyong bahay o ilagay sa kahit anong lugar na sisiguraduhin niyong hindi ito mabubuksan ng kahit sino. Yun lamang at maraming salamat.